Magandang hapon po sa inyo mga sir.
Magandang hapon po, sir.
Sir Oscar, XDE, ano pong agency ito?
Atlas po ako, sir.
Ang kliyente po ng inyong agency ay?
Sa amin po, Shopee Lazada.
Pero sino po nagpapasweldo sa inyo? Hindi.
Agency po yung pumapasok na payslip, pero yung nagbibigay po sa amin, katransaksyon po namin, mga tao po ng XDE. Matagal na po kasi, idol, yung problema namin sa ganitong sistema. Way back 2021 pa po nung pumasok po ako sa kumpanya, problema na po namin yung mga benefits namin.
Okay.
Ilang beses na po namin ano yan sa manager, sa mga dispatch, sa HR. Wala po sila nagiging action.
Lahat po kayo delivery, sir.
Opo.
Pinarating nyo na po sa agency ninyo, pati doon sa Shopee and Lazada, sinabi nyo na po, naparating nyo.
Hindi po sa kanila, idol. Sa mismong company lang po namin, which is yung sinervisyon po namin, yung XDE.
Yun po yung agency na nag-hire sa inyo at kayo po ay dineploy doon sa Lazada at Shopee. Ganon.
Ano po yun? Sariling courier po yun, sir.
Pero ang dinideliver nyo, mga packages mula sa Shopee and Lazada.
Packages. Shopee at Lazada.
Since 2021, problema nyo na po yung kawalan ng benepisyo at 13-month pay na nasa batas po natin yon.
Opo. Opo. Yes, sir.
Okay.
Ultimo manager, supervisor at saka dispatch namin. Lagi po namin concern yan. Lalo na po pagka yung panahon ng swelduhan at saka panahon na may maglo-loan po sa amin o kaya may maaksidente, kailangan magpagamot.
Mm-hmm.
Wala, hindi po namin magamit yung mga benefits namin dahil wala pong hulog.
Kasi wala kayong SSS.
Pero sige po silang kaltas sa amin.
Hindi, may
Aha! Pag nanakaw yon.
Kinakaltasan po kami.
Oh, so tuwing cut off, kumakalta sila.
Continuous po yun. Continuous po yun.
Walang pala. Tapos tuwing December,
Wala po. Wala po, wala rin pong ano.
nasa batas po yan, on or before December 24, dapat 13-month pay, babayaran kayo.
Yes, sir.
Yes, sir.
Wala. Alam ba ito ng Shopee at saka ng Lazada na ganun po yung nangyari sa inyo?
Hindi po, sir, kasi wala po hindi po kami totally connected sa kanila.
Okay. Yung pong pera na ipinababayad sa inyo ng agency, of course, galing sa kliyente nila. Ang kliyente nila dito siguro is Lazada and Shopee kasi mga packages ng Lazada Shopee, dinideliver nyo.
Apo. Meron din pong iba kasi marami po silang kliyente.
Ilan ho ba kayo lahat-lahat?
Estimated ko lang siguro mga nasa 500.
Dami.
Kasi po, before po, nung una pong pumasok ako sa company, yung first mile lang po alone, first mile, yung namimika po ng Shopee at sa Lazada, yung nandun po sa group chat namin, 200 mahigit. Ano ko lang.
Ano pong sinasabi ng inyong kumpanya, ng inyong agency kapag inilalapit niyo po inyong hinaing?
Sinasabi po nung mga nasa HR, idol, na dahil yung basis po ng payment namin is per trip, wala daw po kaming 13 month.
13 month.
Per trip walang 13 month.
Opo.
Tapos wala po kayong insurance in case na kayo po'y madisgrasya.
Wala po. Meron nga pong nadisgrasya sa amin kahapon eh. Binigyan lang ng betadine.
Ita-charge.
Grabe naman, bastos naman yun. Sino pong gumawa nun?
Tapos idol, yung lahat na ma-damage, i-charge pa po sa amin.
Damage sa
Pag mag na-disgrasya po kayo, bangga sa sasakyan po.
sasakyan ba nilang dala nyo? Pag nadisgrasya, eh dapat may insurance yung sasakyan nila. Hindi naman sinasadyang disgrasya.
Kaya nga po.
Nangyari naman talaga yun. So, charge sa inyo.
Yun po yung ano nila, idol.
Magandang hapon po, Engineer Elmer, sir.
Magandang hapon po, Senator.
Sila po ay sinasabi ng agency o ng XDA na per trip sila kaya hindi raw sila kailangan magkaroon ng 13-month pay.
Kung empleyado po sila ng XTE, mali po, sir.
Okay, dapat po may 13-month pay sila.
Opo.
Kinakaltasan po sila para sa mga benefits pero hindi naman daw po hinuhulog. So again, may violation po yun, di ba?
Yes, sir.
Yung wala po kami ano idol, day off, tapos sick leave, holidays.
Sir, walang day off, sick leave at holiday at wala pong insurance sila. Pag nadisgrasya, sorry na lang. At kapag nadisgrasya yung sasakyan na gamit nila, sila po po nagbabayad.
Dapat po may parte yung kumpanya po doon.
Dapat ang bawat sasakyan ng kumpanya meron pong insurance, at least man lang comprehensive, na para pwedeng bayaran ng both sides, yung na-disgrasya at nakadisgrasya, meron pong bayad.
PTPL.
Kung sakali man may nasugatan, kung nasira man yung sasakyan, nung nabangga nila, may tinatawag na TPL, Third Party Liability. Di po ba tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Andito na po kumpletong ebidensya na napakarami nila.
Yes, sir.
Ayokong magkahiring-hiring pa ito. Gusto ko, base lamang po sa kanilang reklamo at magpapakita sila mga ebidensya, gusto ko po itong agency, pupuntahan niyo po for inspection.
Sige, sir. Sige po.
At makikita niyo po doon sa inspection na talagang merong mali itong agency.
Po, pwede po yan.
Wala na po marami pang mga satsat na kesyo first hearing, second hearing, third hearing, fourth hearing, kung ano pa mga hearing, adjudication or conciliation. <clears throat> Agad-agad, sir, magpapato kayo ng inyong desisyon kung anong narapat para sa mga manggagawa tulad po ng 13-month pay na dapat binibigay po yun, di ho ba?
Yes, sir.
Ang gusto ko po, gumawa na po kayo ng mission order, sasama po kami para sa isang inspection dito po sa XDE, CMEX Delivery Express o Atlas Agency.
Apo.
Tama, sir?
Pasan niyo sa amin yung one, sir, yung papers nito. Tapos, i-refer po namin sa regional office po.
Ako nang bahala sa regional office nyo.
So,
In fact, kahapon, pumunta po ako dun sa Dole Main ninyo at nakita ko po may mga problema talaga. Pagkahaba-haba ng mga proseso, nadidehado yung mga manggagawa.
Although nakita ko rin, kailangan ng legislation para mas mapaganda pa, mapaayos ang inyong mga gagawing trabaho dyan.
Yes po. Yes, sir.
About sa pag-inspection, idol, tatlong ano to area. Novaliches, tapos Taguig, tapos Calamba, Laguna.
Ako? Sa regional office nga po yan, sir.
Yes, idol.
At saka, idol, hindi lang po eto ngayon yung may nagreklamo. Meron na pong nagrereklamo sa amin pero ilang-ilang piraso lang po. May mga nag-inspection man pero hindi po, pag may inspection na pupuntang taga-labor, pinapalabas nila ng maaga yung mga tao.
Iyon ang sinabi ko kahapon. O, di ba? Ito po yung totoo yan. Pag may mag-inspection, una tinatago kung oras pa ng trabaho.
Opo, opo, tago po.
Ngayon, kung mga bandang alas 3 na, pinapauwi lahat. Ngayon, kung gano'n nangyari, tago, pinapaalis, ang nag-uusap lamang si HR at si Dole
Opo.
Opo.
sa loob ng opisina, tama?
Opo.
At
Hindi palapit sa amin.
pinapalis na kayo.
Madaling araw pa lang, sir.
O, di ba?
Pinapaalis na kami nun.
Kung hindi man kayo papaalisin doon sa mga manufacturing, tinatago nila lock yung pinto.
Hindi kami palapitin. Hindi po kami palapitin sa
Hindi kayo palapitin. Mag-uusap lang si Dole at saka yung HR.
HR po.
Pag uwi ni Dole Inspector, may bit-bit-bit-bit ng envelope na pagkakapal-kapal. Totoo yan. O, tumatawa kayo. Totoo yan. Sinabi kan harap-harapan sa mga taga-Dole. Sinabi kan sa hearing. Eh, galing sa mga manggagawa, hindi ko gawa-gawa yan. Paano ko malalaman yan? Eh, kasi may nagsabi sa akin.
Lately lang po, idol, meron po kasi kaming tinatawag na RTM. Ang RTM po na yon, yung nire-return po namin sa mga pinipick upan namin.
Ano pong isip RTM?
Meron po kasing payment yun, idol. Return to merchant po.
Okay.
Binabayaran po kasi yun sa amin, idol, ng 20 per parcel.
yan na yun.
Wala naman po sanang problema yung...
Bakit po return? Ba't in return sa merchant?
Yun yung po yung mga tinanggihan ng mga customer.
Cancel order.
Pag tumanggi,
Isa sa uli. Isa sa uli po namin yun.
bakit po? Halimbawa, anong reason tatanggi?
Yung iba po, wala nang pambayad.
Late po yung iba, late.
Oh, yung iba, nagbago na yung isip.
Delay.
So, hindi nyo kasalanan yon.
Wala naman po kaming problema doon, idol. Nagkaroon po kami ng problema kasi last week po, ang inaasahan po namin, meron pa kaming payment makukuha.
Engineer, sila po ay sa delivery. Ngayon, yung order ay kinancel na hindi nila kasalanan dahil A, halimbawa, walang pambayad. O B, nagbagong isip noong pagdi-deliver ng package. Okay.
Ang naging problema po namin, yung mga dapat na babayaran nila last year pa at saka mula nung January hanggang September.
Ah, kaya may bayad.
Opo.
Binabayaran ka ng 20 pesos.
Opo. Pero marami po yun. May tumawag po sa akin last week, sabi po nila, bayad na daw po lahat based doon sa hawak nilang papel.
Pero hindi pa.
Hindi, wala pa po.
Wala silang tanggap. Wala natanggap.
Okay, dole matters pa rin yan.
Opo.
Na yung matatanggap nyo sana mula sa RTM, hindi binibigay sa inyo lahat.
Wala po.
Attorney Garrett, kasama ba ito sa public services?
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Itong prangkisa nitong XDE?
Sen, they are engaged in the carriage of goods. So sila po ay common carriers, no?
Oh. Yeah.
So I would Say na sila po ay kasama sa ating Committee on Public Services po because of the nature of their business po.
Yun.
And at the very least naman, Senator, we can join it po sa inyong Committee on Labor because of their concerns.
Okay. So joint forces na to, yung committee ko sa labor at saka committee ko sa public services, pagsamahin natin for once para marinig ang mga reklamo nito mga manggagawa at saka nito mga riders. Delivery guys.
Yes po, Senator. Yes po, Sen. No? Kasi dito <clears throat> pinapakita sa atin yung kumbaga bagong pamamaraan ng pag-abuso sa bagong lumabas na industry na to ng mga riders. No? Parang parami ng parami ang racket para hindi sila makonsider as regular employees, para bawasan ng kanilang benepisyo, hindi sila sweldo ng tama. So it's about time po na mahearing niyo po ito, Sen.
Mga driver din sila. Driver kayo o may rider sa inyo?
Meron pong rider.
Driver and rider. Ito pa, di ba, Attorney Garrett, lahat dapat ng sasakyan ng kumpanya tulad nito, in delivery, di ba dapat merong insurance at pinaka-basic niyan TPL at kapag na-aksidente, nakadisgrasya, hindi man sinasadya, dapat sa insurance magbabayad, hindi charge sa mga driver, sa rider, tama?
Yes po, Sen. Correct po, Senator, kahit nga po tayong mga hindi involved sa industriya, bago natin marehistro sa LTO, tayo ay hinihingian ng at least TPL. I would say na kapag ganyan po ang kanilang industriya, carriage of goods, common carrier, kailangan extraordinary diligent sila. Kailangan siguro comprehensive, Senator, because of the nature na lagi sila nasa kalsada. More than we can possibly imagine.
Expose sila sa vulnerable, expose sila sa aksidente.
Yes po, Senator.
Di ba?
Yes po, Sen. Yes po. Tama po. Tama po.
Okay. Attorney Mirasol?
Yes po, good afternoon, Senator. Kailangan po doon sa charging, hindi po pwede yon. At kung sa 13th month pay, pwede po naman natin silang ang company, Senator, na pwede po nating inspection kung andito po sa NCR ang kanila office.
Sige po, ganito po eh.
Opo.
Hindi lang NCR, may mga probinsya pa pala. Malaki po ito kasi almost 1,000 daw na employees.
Oh, tapos, ay, yes, idol.
May Davao pa.
Opo, ganito po, pwede naman pong i-refer sa amin, then I will endorse it to my counterpart po sa Cebu para for inspection din po.
Hindi, kasi po may mga Palawan. How about, wala ho ba kayo yung pang nationwide
Ay ang ating inspectors, Senator, ay confined to specific region po.
regions?
But ang BWC po may also create a team for inspection for this po.
So ganitong gagawin po namin, Attorney Mirasol, ma'am.
Opo, yes.
Diyan kami pupunta sa inyo kasi sa NCR sila para doon sa mga kasama naman nila inspeksyonin yung kumpanya na pinagtrabahuan, yung branch, eh, kayo na hong gagawa ng referral.
Opo, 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 Senator.
Ito ang gusto ko mangyari, Attorney Garrett. Sigurado ko magsisinungaling may-ari. Gusto ko yung may-ari ipatawag at yung mga matataas na opisyal nitong kumpanya.
Yes.
At ngayon, kapag nagsinungaling, eh, iko-contempt natin.
Yes po, Senator, no? Especially if we will put them under oath and if they misrepresent.
Pag na-contempt, nakukulong po yun eh. Doon sa ilalim ng Senate. Mm-mm.
Ayun po.
Attorney Mirasol, pupunta kami dyan. First things first, sa inyo muna kami pupunta. Tapos ngayon, doon sa mga ibang lugar, gagawa po kayo ng referral. Ano po, sa mga ibang probinsya for the inspection. Tama po, Attorney, ma'am?
Yes.
Kasi malapit na rin po yung December. So, another 13 month pay mawala.
Opo, kaya titingnan din natin yan po.
I promise you po, ako bilang committee chair niyo sa Senado sa Labor at saka sa Public Services, may kalalagyan po ito.
Tama tayo, idol.
Talaga.